Alam mo ba?
Nakatikim ka na ba ng kiwi? Ito yung maliit at bilog na prutas na may mabalbong balat at berdeng laman. Ang kiwi ay karaniwang makikita sa supermarket tuwing ber months. Pero ano nga ba ang kasaysayan sa likod ng prutas na ito? Alam nyo ba na hindi talaga kiwi ang orihinal na pangalan nito? Una itong tinawag na Chinese gooseberry, ito'y dahil galing ito sa mga kagubatan sa China kung saan ito natural na tumutubo. Sabi ng mga eksperto, matagal na itong kilala sa China at ginagamit sa tradisyonal na paggagamot. Pero sa kabila ng pinagmulan nito, ang kiwi ay hindi naging sikat hanggang sa dumating ito sa New Zealand. Noong early 1900s, may isang grupo ng mga kababaihan mula sa New Zealand ang bumisita sa China at nag-uwi ng mga buto ng prutas. Itinanim ito sa kanilang lugar at dito na nagsimula ang paglago ng komersyal na produksyon ng kiwi. Taong 1959, napagdesisyonan na ring palitan ang pangalang Chinese gooseberry dahil sa political at market reasons. Pero bakit nga ba naging kiwi ang pangalan nito? Napili ang pangalang kiwi dahil ang prutas ay katulad ng kiwi bird, isang natatanging ibon sa New Zealand na maliit, bilog at mabalahibo na parehong-pareho ng prutas. At huwag ismulin ang prutas na ito dahil ito ay tinaguriang nutritional powerhouse. Sobrang yaman kasi nito sa vitamin C, fiber, antioxidants at iba pang mahahalagang vitamins at minerals na tumutulong laban sa sakit at pagpapalakas ng immune system. At alam nyo ba na ang kiwi ay nagpapatuloy pang mahinog kahit napitas na? Yes, oo. Kaya pwede mo itong bilhin ng medyo matigas pa, hayaang mahinog sa bahay at kainin kapag naging malambot at matamis na ang laman nito. Hindi na rin ito kailangang balatan dahil pwedeng kainin ng buong prutas kasama ang balat. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!